Welcome to this channel. Ang presentation ngayon ay ating aalamin ang kakila-kilabot na naging pangitain ni Pope Leo XXIII, kaugnay sa pagkakalikha niya ng Saint Michael Prayer. Alamin natin ang kaganapan ng pag-uusap ng ating Panginoong Hesukristo at ni Satanas ayon sa naging vision ng Holy Pontiff. At bakit ang prayer ay through the invocation of Saint Michael? Sino si Saint Michael? Noong October 1, 1884, nagkaroon ng nakakabahalang pangitain si Pope Leo XIII. Nang matapos siyang magmisa sa kanyang pribadong Vatican Chapel, na dinaluhan ng ilang cardinals at miyembro ng Vatican staff, bigla siyang huminto sa paanan ng altar. Humigit kumulang 10 minutes siyang nakatayo doon, namumutla at waring in trance. Mula sa chapel, tumuloy siya kaagad sa kanyang opisina, and he composed the Saint Michael Prayer. Nagbigay siya ng tagubilin na dadasalin ito after each masses all over the world. Nang tanungin siya kung ano ang nangyari, ipinaliwanag niya, nang siya ay paalis na sa paanan ng altar, bigla siyang nakarinig ng mga tinig. Dalawang boses, ang isa ay mabait at banayad, ang isa naman ay masungit at malupit. Nanggaling ang mga boses malapit sa tabernacle. Habang nakikinig, narinig niya ang sumusunod na pag-uusap. Ang mapang-asar o sarkastikong boses ay ang tinig ni Satanas. Sa kanyang pagmamataas ay nagyabang siya sa ating Panginoon at sinabing kaya kong sirain ang iyong simbahan kung mabibigyan ako ng oportunidad. Ang malumanay na tinig naman ng ating Panginoon ay sumagot ng kaya mo ba? Gawin mo kung ano ang iyong kagustuhan. Ito ay nahahalintulad sa Book of Job, chapter 1, na kung saan pinahintulutan ng Panginoon si Satanas na gawin kay Job kung ano ang gusto niyang gawin dito, dahil sigurado siya na hindi matitinag ang pananampalataya ni Job sa kanya, sa kabila ng mga misfortunes in life. Ang sabi ni Satanas, upang gawin ito, kailangan ko ng mas maraming oras at higit na kapangyarihan. Ang sagot ng ating Panginoon, gaano karaming oras? Gaano karaming kapangyarihan? Ang sabi ulit ni Satanas, 75 up to 100 years, at isang mas malaking kapangyarihan mula sa mga taong magbibigay ng kanilang sarili sa paglilingkod sa akin. Ang ating Panginoon ay nagbigay ng kanyang permission na ang sabi, "You have the time, you will have the power. Gawin mo sa kanila ang gusto mo."
Ang haba ng panalangin ay 10 times in length than the version we use today. Here is the short version we are praying today in most churches after each Masses. Saint Michael the Archangel, defend us in battle. Be our defense against the wickedness and snares of the devil. May God rebuke him, we humbly pray, and do thou, O Prince of the heavenly hosts, by the power of God, thrust into hell Satan and all the evil spirits who prowl about the world, seeking the ruin of souls. Amen. Noong 1886, ipinag-utos ni Pope Leo XIII na ang panalangin ito kay Saint Michael ay dasalin sa pagtatapos ng bawat misa sa Universal Church, kasama ang Salve Regina o ang Hail Holy Queen. Nagpatuloy ito hanggang 1965, subalit dahil sa repormang ginawa ng Second Vatican Council, ito ay nahinto. Gayunpaman, sa pagtatapos ng kanyang mensaheng Angelus na ibinigay sa St. Peter's Square noong Sunday, April 24, 1994, hinimok ni Pope John Paul II ang mga Katoliko na muling dasalin ang panalangin ito. Unti-unti itong nabalik na dinadasal pagkatapos ng misa. Ang Holy Father, Pope John Paul II, ay tumugon sa mga kasamaang nakikita natin sa mundo, ang mga kasalanan ng abortion, euthanasia, terorismo, genocide, at iba pa. Si Satanas at ang iba pang fallen angels ay ginagawa ang kanilang makakaya upang akayin ang mga kaluluwa sa impyerno. Kailangan natin ang tulong ni Saint Michael para sa mga kadahilanang ito. Maraming mga parokya ang nagtayo ng shrine in honor of Saint Michael at nag-aalay ng panalangin sa kanyang karangalan at protection. Si Saint Michael the Archangel, na ang ibig sabihin ng pangalan ay isang katulad ng Diyos, o one who is like God, ang namuno sa hukbo ng mga anghel na naghagis kay Satanas at sa mga rebeldeng anghel sa impyerno. Sa katapusan ng panahon, gagamitin niya ang espada ng katarungan upang ihiwalay ang matuwid sa kasamaan, Book of Revelation chapter 12, verse 7. He is an archangel associated with courage, protection and divine intervention. Nagkaroon ng digmaan sa langit dahil sa pride ni Satanas. Gusto niyang maging kagaya ng Diyos at ayaw niyang magpasakop. Si Saint Michael at ang kanyang mga anghel ay nakipaglaban sa dragon o si Satanas. At ang dragon at ang kanyang mga anghel ay nakipaglaban din, ngunit sila ay natalo at wala ng lugar para sa kanila sa langit.
At inihagis ang malaking dragon, yaong matandang ahas, na tinatawag na Diablo o Satanas. Itinapon siya sa lupa, at ang kanyang mga anghel ay itinapon din kasama niya, at doon sila magkakasama na sa impyerno. Silang lahat ang naghahasik ng kasamaan sa mundo. Ayon sa Revelation, 1/3 ng mga anghel sa kalangitan ang nakiisa sa paghihimagsik ni Satanas laban sa Diyos. Sinasabi ni Saint Basil and other Greek fathers na si Saint Michael ay prinsipe ng lahat ng mga anghel. Sa pag-usbong ng scholasticism at paglalahad ng Nine Chorus of Angels, ang ilan ay nagsabi na si Saint Michael ang prinsipe ng Seraphim, ang una sa mga Chorus of Angels. Gayunpaman, sang-ayon kay Saint Thomas Aquinas, si Saint Michael ay prinsipe ng Last Chorus of Angels. Si Saint Michael the Archangel ay hinilingan ng proteksyon para sa iba't ibang okasyon. Noong 590, isang malaking salot ang tumama sa Roma. Pinangunahan ni Pope Saint Gregory the Great ang isang prosesyon sa mga lansangan bilang isang akto ng penitensya, paghingi ng kapatawaran at pagbabayad sala para sa mga kasalanan. Sa libingan ni Hadrian, ngayon ay Castle of Saint Angelo, malapit sa St. Peter's Basilica, nagpakita si Saint Michael at iwinasiwas niya ang kanyang espada na nagpapahiwatig ng pagtatapos ng salot. Nang maglaon ay nagtayo ang Santo Papa ng isang kapilya sa tuktok ng libingan, at hanggang ngayon ay isang malaking rebulto ni Saint Michael ang nakatayo doon. Therefore, in our Catholic tradition, Saint Michael has four duties. Number 1, to continue to wage battle against Satan and the other fallen angels. Number 2, to save the souls of the faithful from the power of Satan, especially at the hour of death. Number 3, to protect the people of God, both the Jewish of the Old Covenant and the Christians of the New Covenant. And finally, number 4, to lead the souls of the departed from this life, and present them to our Lord for the particular judgment, and at the end of time, for the final judgment. Saint Michael the Archangel, defend us in battle. Saint Michael the Archangel is the patron saint of the military, police officers, firemen, death, and people who work in dangerous conditions. His feast day is celebrated on the 29th of September. Special thanks. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Please like, subscribe, share and press notification button for future upload.